Walang sakit, hindi umiinit. Didiinan ko po ito, pipigain ko to. Oh. Ma'am?
Walang sakit.
Hindi na may pisil ko, madam. Sir, tingnan nyo. Wala. O bakit dito? Ayan, hindi ko pa pinipiga.
Agoy, agoy, agoy.
Ito po yung barang kulam. Related po yan.
Agoy, agoy.
Ayan o.
<laughs> May agoy, sakit.
Umiinit na?
Oo.
Oh, umiinit. Hindi ko pa inaano yan. Ayan lang. Pikit lang po.
Agoy, masakit.
Kakilala niya yung mano sa kanya eh. O, ready na tayo, madam ha. Sabi mo lang kung hindi mo na kaya, aalisin ko ha. Pikit, huwag mumulat. Sa Torah Repote nito para rotas kung sino gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Agoy.
Diyos sa lahat, Diyos na nakatakot pa sa impyerno.
Agoy, masakit.
Ay sa Diyos sa Das Camarelo, Wesa About Eluluyaba, Ela, Aom.
Agoy. Agoy, masakit.
Puh! Aalisin mo nilagay mo rito.
Agoy.
Aalisin mo na pala.
Agoy.
Aalisin mo na pala.
Agoy.
Sagutin mo. Aalisin mo nilagay mo rito ha.
Agoy.
Nagkakaintindihan?
Agoy.
Nagkakaintindihan. Ha? Dalawang kamay mo lang sa ulo. Pababa, pababa, pababa. Pababa po, madam. Pag ganun, no, pag ganun. Sige po, sige po. Pababa, pababa. Tingnan niyo, madam, ha, oh. Tapos pagkatapos ng gamutan, pipigain ko to. Tingnan niyo, wala na to. Sige lang po, madam. Sumunod na lang sa akin. Sige pa, sige pa.
Agoy.
Tatanggalin mo na to, ha.
Agoy, masakit.
Tatanggalin mo na pala. Ha? Pwede barburin ko sa yung babae na to.
Ah.
Pwede.
Oh.
Pwede.
Agoy.
Alisin mo nilagay mo rito, ha? Ha? Sige pa, baklas, baklas. Sige pa, kunti na lang. Hindi ko na sa inyo. Isa lang. Opo.
Kakilala lang.
Kilalang kilala ko eh.
Agoy.
Tanggalin mo to, ha?
Masakit.
Tatanggalin mo na pala. Tatanggalin mo na.
Agoy.
Depende po yun, madam, kung sasabihin niya.
Ah.
Tatanggalin mo na, ha?
Agoy.
Babaklasin mo nilagay mo rito, ha? Ha?
Agoy.
Baka sa inyo mahulog. Tingnan natin. Sige pa, sige, baklas, baklas, baklas.
Agoy.
Sige pa, baklas.
Masakit.
Ang tanong ko, tatanggalin mo nilagay mo rito?
Agoy.
Tatanggalin mo na?
Agoy.
Tatanggalin mo na. Tulad yan, no? Tatanggalin mo na. Ha? Tatanggalin mo. Sige, baklas, baklas. Sige pa. Pero ulitin ko, sir, ha? Pagka naano ko yung ano, pinaka 7 days to 14 days, pwede mamatay ito, ha? Na ano ko lang, basta pray tayo na walang mangyari sa kanya, ha? Sige pa.
Agoy.
Sige pa. Gagaling to. Ha? Ano? Gagaling na to. Ha? Gagaling. Oh, ayos sumagot, oh. Sige, bye. Sige pa. Baklas, baklas. Sige pa.
Tanggalan.
Hindi na tinatanggal niya po, nakikita ko eh. Tinatanggal naman po niya ang ano dito, patayan na mangyari. Sige ba? Exum! Puh!
Aduh.
Gagaling na to.
Aduh.
Opo. Sige, sige. Bira kayo ng bira. Babae matanda po ito, nasa 60 plus. Sige ba? Gagaling na! Ha? Gagaling na! Ha? Kasasabi mo lang kanina eh. Sige pa, sige pa. Kunti na lang. Isang grupo po ito ha. Sige pa. Baklas! Sige pa.
Masakit.
Gagaling na pala to. Ha?
Aduh.
Gagaling na. Ha? Sagot! Kanina sinabi niya, ay, gagaling na eh. Sige, kunti na lang, kunti na lang. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo na patayin itong gumagambala sa babaeng ito. San, Ipratris, Sakmek. Tubig na po. Tubig na.
At kanina nga tipuan natin.
Madam, inom ka muna, damihan mo. Sige. Ama, ito po ha, papakita ko ulit sir ha. Ito yung ito. Asan pa yung isa? Ah, panibago tayo ha. Ah. Okay. Pa ulit. Ah, tingnan niyo po ha, sa doktor. Ayun po ha. Tingnan niyo maigi ha, oh. Ma'am? Wala. Didinan ko pa, tingnan niyo maigi. Wala. O, ito naman po yung engkanto. Ito po ha. Tingnan niyo maigi ha. Ma'am? Masakit hindi?
Medyo.
Pikit po. Ah.
Medyo masakit.
Hindi na maangat, hindi na maano. O, didinan ko pa. Pikit lang, ma'am. Wala.
Wala.
Wala. Wala.
Wala.
Alam mo, pinipig ako. Ma'am.
Oo.
O, wala na po ah. Ito naman po yung kulam barang. Ah. Opo. Ma'am? Wala na.
Wala na.
Yung totoo. Wala na. O, pikit.
Masakit.
Oh.
Medyo masakit.
O, isa pa. Oh. O, wala na?
Oo.
Next. Pare, hindi kailan po maayos sa ulo. Shout out sa lahat. Andito ako sa Dao, Mabalacat, Pampanga. Pag alas 9 na. Kasama ko si Alan Timapo. Shout out kay Apo Rap, kay Apo Ken, tsaka kay Apo Marvin. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Ito, kahit hindi ho natin mapilitang makapasok o malagaw dito, mapatay natin at hindi ho balikan. Galing pa ho sila ng Bisaya. Nagbiyahe pa ho sila papunta rito, sumakay ng aeroplano at ng bus, sasakyan papunta dito sa Dao. Maraming salamat.